Magandang araw po sa inyo, itong Guided at ang ating reading ngayon ay para sa buwan ng May, para sa mga Gemini. So, ano ang kanilang kapalaran, pag-ibig at pinansyal o pananalapi ngayong buwan ng Mayo. So, ngayon ang buwan ng May, mga Gemini, yung whole environment ngayong buwan ng May, may nakikita kong medyo nababother ka o something about a relationship with your loved one ngayong May. So, kung ano man siguro yung mga struggle mo ngayong pagkisama sa iyong pamilya ngayon. So, kung meron ka sigurong pinoproblema ang isang membro ng pamilya o coworker o kaibigan, i-open mo kagad yung ano na yun. I-open mo kagad sa kanya kung ano yung mga ayaw mo. At hindi ka na yung tipong mananahimik ka na lang at magpapatuloy man kung ano yung mga ginagawa nilang alam mong hindi yun makakatulong sa iyong inner peace na tinatawag nila. So ngayon may maglilinis ka. Maglilinis ka sa mga tao, sa sarili mo, on your own, ng toxic, sabihin natin. So anything na nababother sa'yo before is ngayon is maglilinis ka. So iiwas ka and ilalayo mo yung sarili mo dun sa mga bagay o lalo na yung mga tao na nagbibigay sa'yo ng medyo hindi magandang impression dahil nagpapahirap sa'yo, lalo na on everyday living mo. Siyempre, hindi maganda na meron tayong mga nakakasama sa bahay, sa opisina, na mga ganon. Ngayon, kung wala ka na talagang siyempre magagawa dahil kasama mo, lalo na kung membro ng pamilya mo. So, i-distansya mo yung sarili mo. So, ngayong May, yung iyong tinatawag na inner peace, yung gusto mong i-save sa'yo ngayong May. Dahil nandun sa point ka ng buhay mo na ngayon na gusto mo is more self-love ka.
At syempre, yung pinaka unang-unang pwede nating masabihin para dun sa tinatawag na self-love is syempre tanggalin yung kung ano yung mga toxic na pwedeng nagpapa-bother o nagbibigay ng hindi magandang vibe sa atin, sa ating pang-araw-araw. So ngayong May, nandun ka sa ganong klase ng point kung saan ayaw mong mabigyan ng bad impression kung ano yung mga yon. So kung pinipilit mo umiwas, pero yun na nga, gaya ng sinabi ko kanina, is magiging open ka na rin magsabi na dun sa tao na yun na kung ano yung ugali niya. At pagkatapos nun, ayaan mo na. At least nasabi mo na, di ba? So, kung makita man lang niyang lumalayo ka sa kanya o iniiwasan mo, hindi na siya magtatanong kasi alam niya na kung bakit. So, yun yung pinipilit mo ano yun para hindi ka pinupush o sinisiksik ka ng mga tao na hindi naman nagbibigay sa'yo ng magandang vibes or impression mo sa sarili mo at hindi mo natitiisin yung mga ganong klaseng tao. Pwedeng magsalita ka and then, hayaan mo na. So, at least nasabi mo na kung ano yung mga ano. So, ngayong May, yung ganun yung medyo magiging flow mo ngayon is respeto. Gusto mo na makakuha ng respeto sa ibang tao na hindi mo na-ignore yung pagsasabi nila na hindi maganda o ginagawa sa'yo na hindi maganda. So, pagkatapos mong mailabas yung mga emosyon na yon, gagaan ka at masasabi mo kahit hindi ka na nila pansinin o talikuran ka nila. So, sa kanila na lang yon kung ano man yung tamaan sila dun sa iyong sasabihin. At least, kung iwas nga, gaya ng sinabi ko kanina, iwas ko o hindi mo na masyadong papansin, hindi na sila magtatanong kasi alam na nila kung bakit. So, magiging ganun yung flow mo ng May ngayon, ano. So, gusto mo lang ng konting katahimikan para hindi ka na kinukulit. So, sabihin mo na yun. And yung mga toxic na pagkakataon ng mga tao na yun, gusto mo nang matapos man kung ano man yung mga kinukulit sa'yo anong paulit-ulit. So, para sa iyong ano, sa iyong relasyon ngayon, more on ano ngayon eh, relationship mo siguro sa paligid mo, especially sa family mo. And kung may ano ka na ngayon, yung sarili mong pamilya, so matatuon yung ano mo eh, yung attention mo kung saan Isang membro ng pamilya yung ano, parang paghahandaan mo o paglalaanan mo siguro ng isang okasyon sa kanya or merong isang pagtitipon kung saan bibigyan mo siya ng isang special surprise and matagal mo nang ano, binabalak ko, nasa isip mo na yun, na yun ang gagawin mo ngayong May para sa kanya. And nakikita ko rin na or possible ito na kung young couple kayo o nagpaplano kayo na magpakasal. So ito yung time na naisip mo nang makapag-ipon ka at opportunity na makaipon ka kahit papano para sa binabalak mo na pagsasama ninyong dalawa. And maumpisahan mo siya ngayong May, kung ano man yun. So, actually, ano na to eh, pinaplano mo na to before. So, kung wedding man yan, or meron kang isang miyembro ng pamilya na bibigyan mo ng surprise, possible yung pinakamalapit sa puso mo din yun. And any relationship about more sa inyong dalawa emotionally ngayong yung sa iyong partner. Wala naman akong nakikitang hindi maganda. Stable naman kayong dalawa. Mas more on planning kayo ngayon sa inyong relationship. At naumpisahan mo na naman ninyo kung ano yung mga dapat nyong umpisahan. So, medyo magiging tahimik lang ngayong May kung sa mga mag-lovers ang ating ano, more on romantic relationship ang pinag-uusapan natin is stable naman siyang nakikita ngayon kasi may mga plano kayo eh. More on ano, pagpaplano para sa siguro paggawa siguro ng bahay or wedding plans, anything na about sa inyo sa future ninyo at kayong dalawang makikinabang is ganun ngayon yung May mo about the relationship with your partner. So, wala namang negative or anything. So, matagal naman na ninyong pinaplano o matagal mo na naman din pinaplano yon. So, yung sa iyong pananalapi ngayon, Ngayon sa pananalapi ngayon, merong before sa'yo na nagpayo sa'yo ng isang opportunity. And tinake mo yung opportunity na yun. So, yun yung ginagamit mo ngayon. Kung sa work man yun, nagbigay sa'yo ng bagong trabaho and nandun ka na sa point ngayon yun, kumikita ka na. And masasabi natin na papunta ka na doon sa pagiging maluwag kahit papano sa iyong financial na medyo pahirap sa iyo ng mga nakaraang buwan. At medyo defensive ka, ay defensive ba? Or sinisecure mo na ngayon kung ano man yung meron ka. Hindi yung basta bigay ka na lang or basta lustay ka na lang. Ngayon mas sinisecured mo na kasi may ano ka eh, nakatuon ka ngayon eh. Parang nakafocus ka talaga ngayon for you to grow yung buhay pamilya, or yung buhay na meron ka ngayon, nakafocus ka na, parang ayaw mo nang ano eh, ayaw mo nang maguluhan pa. Kaya ayaw mo magbigay pa ng gumawa ng mga bagay na pagsisisihan mo pa pagdating sa iyong pananalapi. So ngayon, makikita natin na natuto ka na dun sa mga dati mong pagkakamali pagdating sa paghawak ng pera. So ngayon nakikita mo na na kung ano man yung meron ka ngayon, eh masisecured mo na muna yon. Sa'yo na muna. Kasi may mga plano kang gustong gawin, lalo na sa pamilya mo. Gusto mong maging stable ka na sa lahat ng bagay, emotionally, financially, at yung kung anong meron kang gustong ibalak ngayon. So, nakafocus ka dun sa ganung bagay ngayong May. Wala naman ako medyo nakikitang di, kanais-nais pagdating sa iyong pananalapi. So, nakikita ko lang na may secured ka na ngayon. O sinisecured mo na kung anong meron ka. So, bunutan tayo ng isang angel number.
Big happy changes. So ngayon May mga big happy changes. So yung mga pinlano mo before na inuumpisahan mo na ngayon, katulad ng sinasabi ko kanina, at yung iyong inner peace. So yung mga sakripisyo na yon before is magbibigay sa'yo ng happy changes. Big happy changes. Dahil ikaw mismo nag-grow ka na at mas nagiging mature ka na sa mga bagay-bagay ngayong May. So mararamdaman mo na na nakakaramdam ka na ng luwag ngayong May. More on financial and yung relationship mo with your partner or family. Although sinabi ko nga kaninang May na yun nga, nagtatanggal ka na ng mga toxic. So yung mga tao na hindi naman masyado nakaka-contribute sa inyo sa inyong inner peace o yung nakaka-contribute sa inyong buhay. So yun yung mga bagay na gusto mo nang itapon o itabi na o kalimutan na. At sinasabi sa iyo ng angel mo, dahil dun sa mga pagbabago na yon at tinatransform mo ang iyong sarili, lalo ngayong May. So, big happy changes ngayong May. So, kaya parang kanina ko pa na ano na wala naman masyadong ganong conflict o whatsoever. Kasi nga eh, ano na, baga, ikaw na mismo tinama mo na eh. Pinipilit mo na itama yung ngayong taon na to. So, ngayong May, nakita mo na yung mga bagay na yun. Earth Angel. Thank you, Angel, for inspiring me to be more like you. So, yun nga, tulad ng ating Earth. Mag-kompleto na yan. And evolve na. So, ikaw mismo, ganun ang gusto mo. Yung ma-evolve ka into something na makikinabang ka at makikinabang din syempre yung mga tao, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. So, sinasabi sa'yo ng angel mo ngayon, more on inspiration or inspired ka sa lahat ng mga ginagawa mo at nakikita mo na yung mga changes ng mga naging positive na decision mo at nagtatanggal ka na nga ng mga toxic dahil syempre nga, di ba, yung earth natin is kapag may toxic yan, di ba, sobrang natotoxic ang earth is marami siyang nagiging problema tulad ng iba't ibang bagay na rasa ng mga tao nakatira dito. So, dahil yung mga tao ngayon, so mas nag-iingat na, so nagiging maganda yung flow. So, for you, parang ganun din na nagtatanggal ka ng mga ganong klaseng bagay, ng mga bad energy mo. So, ikaw mismo, nag-evolve ka na. So, something na you, it's you talaga, as in ikaw yun kasi, na naiba lang ang iyong perception sa buhay dahil nga sa mga tao o influence ng mga bagay-bagay sa iyong paligid. At ngayon, gusto mong mas inspired ka sa pagiging sariling ikaw at mas magiging magaan ang iyong mararamdaman ngayong May. So, sa ngayon yun lang yung reading, May, I mean is Gemini. At kung ano man yung mga balak mo gawin, ipagpatuloy mo lang. At nakaantabay at nakagabay sa iyong angel. So, lagi ko lang sinasabi na kung ano man yung mga bagay at desisyon natin na gusto natin gawin, ipagdasal natin sa langit na dumating yung mga tao at yung mga sign para matulungan tayo, para mas maging mabuting tao at mas maging mapayapa ang ating buhay dito sa mundo. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. And God bless.